Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape at Pandasal. Alam po ba ninyo na walang tao ang magkapareha sa tibok ng puso? Sa libo-libong tao sa mundo, ang puso mo lang ang tumitibok ng ganyan. Kapag ginagamit natin ang salitang puso, ano ang iniisip po ninyo? Kapag sinasabi natin, buong puso kitang mamahalin, ano ang ibig mong sabihin? Sa Biblia, ginagamit ang salitang puso bilang bigkis ng ating mga hangarin, pangarap, ginigiliw, motibasyon, ambisyon at interes. Ibig sabihin, ang tunay mong sarili, hindi yung sariling nagkukunwari. Ayon sa Kawikaan o Proverbs, kung paanong sa tubig ang mukha ay sumasagot sa mukha, gayon din ang puso ng tao sa kapwa-tao. At dahil may pagkakaiba ang tibok ng ating mga puso, malalaman natin kung saan tayo tinatawag ng Diyos na maglingkod. Kung mas nakabaling ang iyong puso sa matematika, baka gagamitin mo ang matematika para sa iyong misyon sa buhay. Kaya manalangin po tayo mga kapamilya, lalong-lalo na para sa mga pinuno ng ating lipunan. Panginoon, naway kumilos silang lumilingap sa mga dukha at kapuspalad. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat.